Yun, oh. Liwanag pa, no? Napakasarap maglakad. Pambihira naman. Tingnan niyo naman yung paligid natin, mga kainags, oh. Beautiful. Yan, yan, yan. Yung mukhang yan, hindi lang yan, hindi yan beautiful yun. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Okay na sana yung paligid eh, no? Sabay harap sa mukha ko eh. <laughs> Mabihira. <laughs> Biglang pumangit yung views nyo nung nakaharap na yung mukha ko, mga kainags, ano? <laughs> Yan, lipat natin dito. Ayan, oh. Ganda tingnan, ano? Yan, alas 10 na ng gabi ngayon, mga kainags. At naku po, Panginoon. Talaga namang napakasarap pa rin gumala ng gumala. Kasi nga maliwanag pa rin ang kapaligiran. <laughs> 'Di ba? Yan, pag-uwi ko ng bahay, ipapasyal ko pa yung mga aso natin. Yan, sasamantalahin ko kasi maliwanag pa, mga kainags, ano. Tsaka syempre yung mga aso natin eh, hindi nakalabas yan kahapon tsaka ngayon. Kaya ngayon ako babawi, pasyal ko sila siguro mga ano lang, tig 15 minutes walk lang yung dalawa. Bali 30 minutos, sakto lang, saktong-sakto na yan bago dumilim. Yan, uwi muna ako, mga kainags, ano. Kailangan magmadali para hindi naman maburyong yung dalawa nating aso doon sa bahay na naiwanan lang. Tsaka ano, tsaka ang sarap man, no, masarap mag-drive pagka ganito yung ano, yung nakikita mo sa harap mo, yung maliwanag pa. Sarap mag-drive. Kumpara kung gabi na, no? Kasi minsan pagkagabi, umaasa lang tayo sa ilaw natin, parang minsan nakakatamad na nakakatakot mag-drive eh. Pero pagka maliwanag talaga yung ano mo, yung may liwanag pa yung daan, yung labas, ano, parang ano eh, safe na safe ka mag-drive eh. Nakikita mo kasi yung lahat ng paligid eh. Dito na tayo sa bahay, mga kainags, ano. Tara, puntahan ko muna yung mga aso, pasyal muna natin habang may araw pa. <laughs> Yan. So si Saya muna inauna natin ipasyal, sunod si Sayo naman. Yan, ano. Yan, sa halip na nagpapahinga na tayo galing sa trabaho, kailangan pa natin ipasyal ang mga aso natin. Yan, dito na tayo, mga kainags, ano. Tapos sabi ng panganay na prinsesa ko, gusto niya pa raw ng isang aso. Nako, sabi ko, mag-isip-isip ka muna. Yung dalawa nga lang, eh, hindi ko na mahati ang katawan ko. <laughs> Bihira talaga. O, tingnan mo si Saya mo, oh. Naka sa likuran mo, oh. Nako, naglalambing ang batang si Saya. Bigyan mo raw siya ng pagkain. Ano, Saya, ha? Yung isa nandito. <laughs> Abay, kita mo nga naman to, parang mga anak natin, ano? Nakakatuwa. Naglalambing kay mahal na Reyna. Ano, Saya? Ano, ha? Ano? Naglalambing kay mahal na Reyna, ha? <laughs> Nakakatuwa. Naka.
Ano? Ayan, tama-tama. Tayo na lang nandito sa sala, mga kainags, ano? Magbasa-basa muna tayo dito ng mga comments sa ano. Tsaka shoutout tayo. Sabi ni ano ni Frank TV. Pa-shoutout naman kay Inag, sayang hindi tayo nagkita sa Cancun. Yan, shoutout po. Tapos sabi ni Jeff Gagarin, yan, Kainags, 2 years ako sinusubaybayan na kita, haha. Sabi ko sa sarili ko, susundan ko ang naging yapak mo sa buhay. Sabi ko din, pupunta talaga ako sa Canada. Nasa Bahrain pa ako noon. Ngayon, andito na ako sa Red Deer, Alberta, Canada. Kainags, 2 months ago na. 2 hours lang ang pagitan natin between Red Deer tsaka Edmonton. Darating ang panahon, makikita din kita. Pa-shoutout ako, Kainags. God bless you. <laughs> Maraming salamat, Jeff Gagarin. Shoutout yan. Magkikita rin tayo. Hindi malayo, hindi tayo magkita, syempre. Yan, tapos sabi ni Violet Oxford, yan, idol, kailan kaya kita matsyempuhan? Baka may free time ka. Bisita ka sa Domino's Pizza Capilano. Libre na pizza mo, idol. Uy! Abay, ganyan ba naman ang usapan natin eh. Madaling madali yan. Iamot bibisitahin kita dyan. <laughs> Sabi mo may libre pa. <laughs> Hindi, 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 hindi. Thank you. Maraming salamat sa ano no, sa offer. Yung mga ganitong mga offer eh medyo ano ako diyan, eh, medyo nahiya ako, actually nahiya ako. Pero kung ipagpipilitan niyo, bakit hindi? Yung gusto ko bang yung, sige na, tanggapin mo na, huwag ka na mahiya, yung ganun. Sige na, yung bang, syempre, mahiya ako. Pero kung ilalagay yung sa bulsa ko, <laughs> bakit hindi? Yung <laughs> hindi, anyway, salamat, ano? Salamat, Violet, Violet, Violet Oxford. Yun. Hirap, kailangan ko talaga siguro magsuot ng salamin. Yan. Lalong pumogi, ano? Yun. <laughs> Lalong lumakas ang hangin. Ang bihira. Yan. Tapos sabi ni, ano, ni, tawag nito, si Maricel Limosinero. Yan. Hello po. Pakibati niyo naman po ang husband ko si Larry Limosinero. Lagi po siyang nanood sa mga vlogs niyo. Yan. Shoutout po, Mr. Larry. Yan. Si Randy Martinez. Saan po kayo sa Edmonton? Dito po kami sa Northwest Edmonton. Yan. Vince Cruz. Sana may endorse ka, Kainags, ng hair grower. Pag yun, napatunayan talaga na tumubo buhok mo, bibili ako agad. <laughs> Shout out from Tacloban City, Leyte. Yan, Tacloban City, Leyte. Yan, shout out Vince Cruz. Okay, HL Bullies, yan, kay Jerwin Kapili, kaibigan natin taga Saskatchewan, vlogger ng Saskatoon, mga kainags, ano. Kumakain din daw sila sa Church Chicken. Yan. Shout out. Tapos sabi ni Amor Nunez, akala ko po Sarks Chicken. Ah, Sarks Church po yung English ng simbahan. Yun yun, Church Chicken. Iba po pala pinapakita ko. Pinapakita ko po sa mister ko kung paano kayo kumain habang kumakain po kami. Parang sumasarap na din po ang kain namin. Ingat po, God bless po. Yan, maraming salamat po. Yan. Tapos sabi ni Nora Abubakar, kasi ano eh, di ba, sabi ko nga sa inyo, mahina ako sa daan, mahina ako sa mahina may memory ko sa ano, sa mga daan, mga kainags, ano. Mahina diyan, kaya medyo hindi ako nagda-drive. Pero <laughs> sabi niya rito, ang comment niya rito, sabi nila para daw hindi maligaw, bilangin ang mga poste o bahay na dadaanan. Siguraduhin lang na doon pa rin dadaan <laughs> pabalik. Nako po, wag na. May namatay na sa pagmumukbang bago lang na high blood. In fairness, magkapatid lang kayo ni panganay. Ah, okay. Yung sinasabi niya merong pumanaw na sa pagmumukbang, na panood ko rin yun sa ano, sa TV. Mukbang vlogger siya. Kumakain siya ng mga ano, putok-batok, parang ganun. Huli niya yatang kinain yung ulo ng baka. Tapos habang nagba-vlog siya, kumakain siya, parang inatake siya ng high blood. Parang bumagsak yatang ganun. Yun, pumanaw na siya. Tapos yung pangalawang sabi naman ni Nora Abubakar, in fairness, parang magkapatid lang kayo ni panganay na prinsesa. Yan, yung ano, yung pumunta kami sa ano, sa vintage market, nagbenta yung panganay ko ng ano, di ba? Ng mga damit. Walang benta. Pero bumili ako. <laughs> May benta naman sila. Pero lugi pa rin sila kasi nagbayad yata sila ng $100 sa pwesto. Yan. Pero anyway, ganun talaga. Ganun talaga. Ganyan talaga business. Di ba, mga kainags? Hindi laging nasa taas. Minsan pababa. Yan. Tapos sabi nga nila eh, pagka hindi mo nararanasan yung hirap, hindi mo nararanasan yung sakripisyo, yung pagod, ibig sabihin, hindi tama yung pinupuntahan mo, hindi tama yung ginagawa mo. 'Di ba? Dapat talaga maranasan mo yung hirap, maranasan mo yung sakripisyo, yung pagod, yung puyat, yung pagsusunog ng kilay, kailangan paghirapan talaga. Pag yun daw nararanasan mo, nasa tamang daan ka raw patungo sa iyong goals sa buhay. O, di ba? <laughs> Galing, no? Mga napapanood ko sa ano yun eh, mga reels, sa mga Facebook, mga ano. O, teka muna, teka muna, at merong nag-text sa akin. Kasama ko sa trabaho. Tinatanong niya kung gising pa raw ako. Sino ba to? Ryan FaceTime. Sabi niya, <laughs> pre, gising ka pa. Maganda. Sana gising ka pa. Pre, pansinin mo naman ako si Ryan ito, highs. <laughs> Tapos sabi niya, meron daw siyang papakiusap sa akin. Kakilala niya. Teka muna, sandali. Kausapin ko muna sandali na mga inags, ha. Mukhang nagmamadali. Mukhang ipagyayabang niya ako. Nakakilala niya ako. Sandali lang mga kainags, ha.
Eh, pare, pare, eh, pare.
Hello, pare.
Maganda. Taka na, pahingin mo ng video muna. Suplado naman ako.
Ah, sandali na.
Suplado ko, pare ko, pare. Dali, pare ko, ko sila. Ayan, tangina. Pare, ang ayaw maniwala sa pare, kasi sabi mo daw, pare, nung binati mo, from Evelstoke.
Ah, mahira. Ano ba? Ano ba?
Sabi mo from Evelstoke.
Ah, Evelstock ba?
Oo.
<laughs>
Tapos na nakapanood pa, pare, yung kanyang barkada rin, pare, nasa Vancouver, na nag-followers ko rin din, pare.
Oo. Okay, salamat kamo. Thank you.
Pare, ito, pare, ah. Pare, ito lang, pare.
Thank you, thank you.
Nice to meet you.
Okay, sir. Nice to meet you, sir. Maraming salamat. Salamat, sir. Thank you. Ayos, ayos.
Pare, oh.
Ayan, ayan, ayan sila. Ayan, ah. <laughs> Ha?
Pare, sumasit ka, pare. Tapos sabi ko, pare, nabanggit ko. Tapos inulit niya sabi, Evelstoke naman yung binanggit sa akin ni Kaina.
Oh. Ay,
Sabi ko, ay, teka, papagalitan ko. Sabi ko, gano'n.
i-correct natin.
<laughs> Joke lang, pare.
<laughs> Wala ka naman, sige.
Pare, thank you, pare, ha.
Shoutout natin.
Love you, pare, ha.
Shoutout natin sila. Nagba-vlog ako ngayon eh. Shoutout natin.
Thank you, thank you, thank you. Pare! Thank you, thank you. Team Rebel Stock basketball team, sir, ha?
O sige, sir.
Pre, Rebel Stock, ha. Rebel Stock ang binanggit mo.
Pre, <laughs> paki ano mo,
Kukumitak kita dyan ng buhok, ha.
<laughs> paki message mo.
<laughs> Ay, ano, Kainax.
Ayos, ayos, ayos. Salamat, salamat. Ayan, oh. Kasama kayo sa vlog. Ipopost ko bukas to. Yeah.
Oh, ako, pare. Oh, pare, follower mo to, pare.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, pare.
Ayos. Thank you, sir. Thank you. Maraming salamat. Sige.
Pare, thank you, pare.
Ayos, walang problema. Yan.
Pare.
Ayos. So yun mga kainags, ano? Meron tayong mga napasaya. Yan. Kasi itong si Ryan, mga kainags, ano? May kinikwento sa akin. Kumbaga naglalaro siya ng basketball. Meron siya naglalaro ng basketball eh. Ganon. Eh, meron siya nakilala. Sabi sa kanya yata, pagkakaalam ko, meron daw pinapanood na vlogger sa Edmonton. Ang pinapanood daw si Inags. Kinuwento doon kay Ryan, yung kay kasama ko sa atin sa trabaho. Abay, nagulat si Ryan. Sabi ni Ryan, eh, kilala ko yun. Kilala ko yun. Sabi ko, kaya kadikit ko yun. Sabi niya raw. Aba, ayaw raw maniwala sa kanya. <laughs> Sino nga ba naman ang maniniwala sa kanya eh? Kinikwento lang sa kanya. Tapos sabi niya, biglang kaibigan niya, kakilala niya si Inags. Eh ngayon, sabi niya, hindi, papatunayan ko sa'yo ha. Kilala ko yan si Inags. Abay, tatawagan ko raw. Eh, ang problema, wala akong number sa kanya. <laughs> So lumabas na sinungaling siya. Amira. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya noon, abay magpa-picture ka na pare, baka dumating ang panahon eh hanapin mo ko. Sa susunod niyan, pagka magpapapicture ka na sa akin, sobrang layo na ng pipilahan mo. Sa dami na nagpapapicture sa akin. <clears throat> Bagyo, lakas ng hangin ano. <laughs> Kaya umuulan pa rin, hindi pa rin humihinto yung ulan. Grabe, pambihira naman. No? <laughs> <laughs> Hindi, joke lang yung mga kainags. Pero totoo yung kinikwento ko. Kaya sabi niya, kinuha niya yung number ko ni Ryan. Kaya ngayon, tumawag siya. Eh, syempre, pinakilala niya ako doon sa ano, mga kaibigan niya, mga kainags, ano. Pinatunayan niya, nakakilala niya si Inags. Yun. <laughs> Yan, shoutout sa kanila. Ano ngayon, teka, may send silang message sa ano sa akin eh. Nagkamali kasi ako ng shoutout noong nakaraan. Mali yata yung pronunciation ko. Kaya i-correct natin yung sabi ko. Send sa akin ng maayos. So yan, tuloy tayo. Balik tayo dun sa usapan natin mga kainags, ano, sa ating mga shoutout tsaka sa mga comment na pinag-uusapan natin. Yan. Medyo meron tayong commercial, kumbaga, di ba? Yan. Para mapasaya naman natin yung iba nating mga ano doon, yung mga gusto tayong ma-meet sa ano, sa kahit man lang sa videos. Yan, tuwan-tuwa sila mga kainags, so makita tayo sa videos, di ba? O may napasaya na naman tayo, di ba? Bira naman, nakakapagpasaya tayo kahit papaano, no? Nakakatuwa. Sana nga tayo? <laughs> Kalimutan na naman. So by the way, meron nga pala nagsabi rito, kailangan daw magpa-check up din ako ng mental health. Kailangan din yun. Hindi naman porke sinabing kailangan magpa-check up sa mental health, eh may tama na tayo sa ulo. Yung tama sa ulo, meron na talaga ako niyan, matagal na mga kainags, ano. <laughs> Ang bihira. Oh, anyway, basahin natin, basahin mga message ha. Sandali. Anyway, mga kainags, ano. Kainags, sabi niya ni Mylene, Kainags, pasyal ka uli sa Canada Day, yung pinasyalan mo last year. Thank you, God bless. Pumunta ako dati last year sa ano, sa Spruce Grove, doon ako nag-Canada Day. Kaya lang, may pasok tayo. <laughs> Araw ng Lunes, mga kainags, ano. Yan. So, hindi ako makapunta ng Canada Day. Thank you. Yan. Tapos, sabi ni John Turon, huwag ka matakot maligaw. Pag naligaw ka, libre naman magtanong. At meron naman GPS mind over matter lang yan. Conquer your fear in long driving. Yan. Tapos sabi niya pa, ang health, hindi lang puro physical check-up yan. Meron din mental check. Yan. Tama yung sinasabi niya, ano, mga kainags, ano, na dapat i-conquer ko yung fear ko. Huwag kong pabayaan. So tama talaga siya. Marami rin nagsasabi sa akin yan eh, wag mo ano eh, wag mo hayaan na patalo ka sa sarili mo. Dapat i-ano mo yan, i-conquer mo nga. Subukan mo, try, practice, ganun. Especially yung pagbabasa ng GPS. Yan, so tama-tama si John. Maraming salamat, John Turon. John Turon ba o John Turon? John Turon, thank you. <clears throat> O, tapos sabi ni Abelardo Abes, alam mo Kainags, pareho tayo ng pinagdaanan sa buhay. 8 years naman ako straight dito sa US, walang uwian. Natira din ako sa garahe habang nakuha ko ang aking green card ko at na-petition ko ang family ko. Awa ng Diyos, ang lamang mo lang sa akin, Inags, may bahay ka na. Samantalang kami, naka-apartment lang. Mahal kasi ang bahay dito sa California. Yun, mahal yun. Oy, by the way, sa ano ha, October, Pupunta ako ng Manhattan Beach, Los Angeles, California, USA. Ang aking pinapangarap na bansang mapuntahan nung ako ay isa pang bata at musmos at hampas lupa, salat sa kabuhayan, lasang asin, amoy pawis, isang kahig, isang tuka. Yo, dami sinabi, no? <laughs> Eh, syempre, no, mga kainags, ano, eh, isa yan sa mga pinapangarap natin. Halos, halos lahat naman tayo nangangarap nung nasa Pilipinas pa tayo or nasa Pilipinas pa lang tayo, nangangarap tayo na makapunta tayo ng US. Kasi iba, di ba? Iba yung pag sinabing US, Canada, Australia, iba yung dating, mga kainags, di ba? Parang yung mga hindi mo nararanasan sa Pilipinas, pagdating mo ng Canada, US, Australia, lahat mararanasan mo eh, no? Ganun yun, mga kainags. So anyway, dream ko yan makapunta ng USA. So by the way, sa October yun, Manhattan Beach. Yan. Aray ko, pumitik eh. <laughs> Ayun, tapos sabi ni Nong Bautista, tama ka Inags, 21 years old talaga ang adult dito sa US. Yan. Kasi nga, di ba, yung bunsong prinsesa, pumunta sila ng Chicago. 18 years old sila. Hindi sila nakapasok sa hotel. Nagbayad na sila ng hotel. Nung nandoon na sila, hindi sila pinapasok kasi nga puro sila minor. Tapos parang nag-Airbnb sila. Tapos na-delay pa yung mga flights nila. Tapos hindi sila nakaano ng sasakyan, nakapag-arkila dahil nga minor pa sila. Yung 18 years old, minor pa. Although nasa 20s na yung bunsong prinsesa natin, pero 21 ang adult <laughs> sa Chicago. So yun. Tapos nga pala, ito shoutout kay ano, ayan. Shoutout kay Barok, ano, sabi ni Barok. Nakita kasi kami ni Barok sa vintage market doon sa panganay na prinsesa ko. Thank you Barok, ha. Maraming salamat, in-approach mo ako. Yan, sabi niya, Inags, na, nakita rin kita. Yan. Sabi niya, inaabangan ko na ma-shoutout mo ako kasi <laughs> nakita tayo dyan sa pwesto ng panganay na prinsesa. Nalungkot tuloy ako, Boss Inags. Yan, huwag kang malungkot, Barok. Yan, shoutout sa'yo, Barok. Si Barok ay isa sa mga masusugid nating taga-subaybay. Thank you. At in-approach niya ako nung nagkita nga kami doon. Masaya ako syempre, mga inags. So, Barok, shoutout Barok ha. Yan ha, maraming shoutout na sa'yo. Huwag ka nang malungkot. <laughs> At thank you rin. Yan. Ayun, yun lang mga kainis, ano? Random lang tayo. Ito pa lang kasi yung comment na nabasa ko ngayon doon sa latest vlog natin. Ang latest vlog natin ay ang parang sayang lang ang oras, walang benta. Yun nga, yung pumunta tayo sa ano, sa vintage market ng ating panganay na prinsesa. Yan. Maraming maraming salamat sa mga comments, mga kainags. Thank you very much. Yan, sobrang na-appreciate ko yan. Tsaka pagka doon sa mga viewers natin, subscribers natin, pag nakita nyo ako, tawagin nyo ako. Huwag kayong mag-alala, hindi ako suplado, mabait ako. Mukha lang akong mayabang, mukha lang akong mahangin, mukha lang akong maangas, pero sa totoong buhay, tama talaga yon. <laughs> <laughs> Pero papansinin ko kayo mga kainags, ano, tanungin nyo lahat ng mga subscribers, viewers natin pag tinatawag nila ako, lumilingon talaga ako at nilalapitan ko talaga mga kainags. Hindi ako suplado. Mayabang lang ang dating ko talaga. Maangas yan. <laughs> Pero mabait tayo. Mapagbiro lang tayo mga kainags, ano? Mapagbiro lang tayo. Masayahin lang. Yan. So tutulog muna ako. Tapos sakit tayo bukas. Nako, Panginoon. Nantok ako. Yan. <laughs>